Pare ko, tara po, turuan ko po kayo kung paano yung proper way na pag-adjust ng headlight nitong ating Yamaha Mio o kahit naman na checkin lang po natin kung nasa tamang level pa po ito. So bago po natin simulan ay kailangan muna po natin mag-schooling. At ito, nag-prepare na po ako ng picture para po sa ating gabay. Kung makikita nyo po sa picture, ito po yung motor at ito po yung pinaka-wall. Kailangan po kasi ay nakaharap po tayo sa pader. At sa pader po ay maguguhit po tayo doon. Pero bago po tayo maguhit ay kailangan muna po natin kuhanin yung height nitong ating headlight mula rito hanggang sa baba po. Kaya ang kailangan po natin dito ay metro. Ang gawin nyo po ay itayo nyo po itong inyong motor at saka nyo po sakyan para bumaba po at makuha po natin yung tamang height nitong ating headlight. Pero kung di naman po tayo masyado maselan ay pwede na rin po yung naka-center stand. Basta importante lang po ay nakababa itong pinakaunahang gulong. At saka po natin kuhanan siya ng sukat. So dapat po ay itong ating headlight ang kukuhanan po natin ng sukat mula po sa pinaka-ground. Itong sa atin ay lumalabas na 25 inches po yung ating sukat. Kasi po sa picture ay ilayo daw po natin itong ating motor mula sa pader ng 25 feet. And then saka po natin susukatan na itong ating pader. Ito naman sa pader, kung saan po nakatapat tong ating motor ay magsusukat din po tayo ng 25 feet po. Ayan, o. At saka po natin siya lalagyan ng marker. Bali po ito yung magiging basehan natin kung saan po tatama itong ating headlight. At dapat po ay dito tumama itong ating pinaka-headlight sa high position dahil ito po yung pinaka-level ng ating headlight bulb. Ngayon po i-on natin yung ating headlight na nasa high position. So mga pare ko, kung makikita natin ay tumama po yung ating headlight doon sa pinakaguhit ng ating pader. At ang ibig sabihin po niyan ay nasa tamang adjustment po yung ating headlight sa high beam position. At base rin po yan dito sa ating picture. Makikita nyo, high beam, nandun po siya sa guhit. Itong atin, ayun o, nandun po siya sa guhit. Kaya tamang-tama ho at parehas na parehas. At pag nag-low beam naman daw po tayo ay dapat ay ganito yung ating makikita. Yung ating headlight ay dapat nasa baba ng pinakaguhit. So yan po yung ating chichikin ngayon, low beam. Yun, positive mga pare ko. At bumaba po ang ating headlight sa guhit. At katulad din po ng nasa picture. So ang ibig sabihin po niyan ay nasa tamang adjustment po yung ating headlight sa low beam position. So ulitin po natin, pag naka-high po, yun, dapat po ay nasa gitna po siya mismo ng guhit. At pag naka-low beam naman po tayo ay nasa baba po siya ng guhit. So okay mga pare ko, nasa tamang adjustment po yung ating headlight.
Pag hindi po tumama at kailangan po natin mag-adjust ay kailangan na po natin hugutin tong ating ulo. Dahil sa likod po nito yung pinaka-adjuster ng ating headlight. So yan. So mga pare ko, yung pinaka-adjuster ng ating headlight. Sa mga Yamaha Mio, dito po yung adjustment ng ating headlight. At kung makikita nyo, naggawa na rin po ako ng sarili kong marker. So yan po yung aking adjustment kanina. So yan na po yung tamang adjustment ko. Kaya sa inyo, magmarker po kayo para hindi po kayo malito. At ang pagpipihit po nito, pag-adjust po nito, ay kailangan nyo po ng llabe na size 10. At pag pinihit nyo po itong pakanan, tulad nito, tataas po ang inyong headlight. At pag pinihit nyo naman po siyang pakaliwa, yan o, bababa po ang ating headlight. So sample po tayo mga pare ko, pihitin po natin tong ating adjuster ng pakanan, isang turn. At tingnan po natin kung tataas po tong ating headlight. Ito, same layo, same level, at ito po yung setup natin kanina. At titingnan po natin kung tataas po yung height ng ating headlight dahil umikot po tayo ng one full turn pakanan. So ito na ho. Positive mga pare ko, nung inikot po natin siyang pakanan ng isang turn ay ayan po, tumaas po tong ating headlight. So positive mga pare ko. At yun nga po yung adjuster ng ating headlight. At ngayon naman po ay ite-turn naman po natin siyang pakaliwa at tignan po natin kung bababa. Same layo, same height at same position lang po tayo. But this time is nag-turn naman po tayo ng ating headlight pakaliwa. Kumbaga dapat po ay bababa tong ating headlight sa ating adjustment. So paandarin na po natin tong ating motor. Positive mga pare ko eh. So baga umikot naman po tayo ng pakaliwa is bababa naman po tong ating headlight. So ibalik na po natin siya sa dati nating position kanina. Eto't naibalik na po natin at naibalik na rin po natin yung dati nating adjustment. Buti na lamang po at naglagay po tayo ng marker na ating susundin. At kayo, huwag na huwag niyo kakalimutan maglagay ng marker mga pare ko para hindi na po ulit tayo mag-adjust at mag-trial and error. At ito po yung ating huling adjustment. Kung makikita nyo, Pag naka-high beam position po tayo ay tamang-tama po sa ating guhit. At pag naka-low beam position naman po tayo ay nasa ilalim po tayo ng guhit. At yan po yung proper adjustment ng ating headlight ng mga Mio. So yun mga pare ko, at hanggang dito lang po yung ating video at okay na po tayo rito. At hopefully po ay meron po kayo natutunan kung paano po yung tamang adjustment ng ating headlight ng ating Yamaha Mio. Paalam mga pare ko, paalam!